Yun, okay guys, panibagong vlog, panibagong araw, panibagong lugar na naman. Oh. Yun. So, pupunta tayo ng Bonton. At meron tayong karga na mga container. So, may bibilhin na naman tayo dun mga ka-best friend. At kasama natin ang ating number one trike na pang-camper trike at pangkabuhayan mga ka-best friend. Yan, samahan nyo ako at pupunta tayo dun sa Bonton para makapagbili na ng ating kailangan bilhin guys, no? Okay, let's go. Yan, medyo makulimlim lang ngayon. Pero kahapon, last vlog natin kahapon ay maulanin. So ngayon, makulimlim lang pero hindi naman naulan-ulan. Talagang merong low pressure. Okay, so yung gasolina natin guys, nasa 1 week na to mahigit. Hindi pa ako nakapagka-gasolina simula nung pumunta tayo ng ano, nung nagpunta tayo ng Nabialan. So mamaya papagas tayo ulit guys ng premium. So premium na yung ginagas natin ngayon dito dahil ng unleaded, minsan walang available, kaya yan, straight to premium na lang tayo. Straight to premium tayo guys. So kakano na tayo dito sa diversion road. Patayan tayo ah. Hindi kinaya ng second gear. So grabe, napakatipid ng trike nito mga best friend. Kung mga dito-dito, city, yan, and then kahit pakargahan pa natin yan ng mabibigat, matipid pa rin siya mga ka-best friend. So kung may mga negosyo ka or mga lakad na merong kapalit na bayad, ay hindi ka malulugi talaga.
So, yung range ng per kilometer nitong ating trike ay umaabot ito guys ng 22 to 27. 22 to 27 kilometer per liter. So napakatipid na nun. Tik na. Muntik na siya. Dire-diretso. Hindi man lang kasi tumitingin. So 20 to 27 kilometer per liter yung na maabot nitong trike natin. So loaded na yun mga ka-best friend ha. May karga na yun. And then siyempre nakadepende pa rin sa daanan yan. Pag yung daanan natin ay matatarik, talagang medyo magastos po talaga sa gasolina yan pagka matatarik yung ating daanan. Yan, sa mga nagtatanong kung matipid ba yung chariot or hindi, ang sagot ko po ay napakatipid po talaga. Napakatipid po ng Rusi Chariot. Isa lang naman sa dahilan ng pagkamagastos ng gasolina nito ay yung hindi maayos na andar ng makina, hindi maayos pagkatulo ng carburetor, at siyempre ay yung kanyang tawag nito, kailangan laging kondisyon itong makina natin. Kasi pag hindi kondisyon, laging palyado, ay mahirap po magbiyahe lalo na pagka marami kang delivery, pwede kang tumirik.
So kaya nga so may mga vlog tayo na tinuturo natin na laging collision dapat itong trike. So nakaraan, nag-long ride tayo guys, doon sa may Nabyalan, Amulung. Malayo din yung inikot natin. Wow, Prime Motor. Ayos. Naubos natin na gasolina nun mga best friend, nasa 100 pesos lang. Ang tinakbo natin noon ay nasa 20 kilometers, 28 kilometers mula dito sa Tuguegarao hanggang doon balikan. So nasa ano rin, mahigit din na 50 kilometers yung tinakbo natin noon. Kasama ang trike natin na to. So malayo-layo din guys. Pero yung nabawas sa atin ay mga nasa 100 pesos lang. So, nakamura na tayo sa gasolina, nakatipid na. So hindi nga lang kabilisan itong trike natin, pero safe ka naman dito pagdating ng tag-ulan at init. Dahil nga merong bubong at pwede ka pa kumarga ng pasahero or mga gamit na pwede mong dalhin. Unlike nung motor, lalo na ngayon tag-ulan, mabilis nga naman, delikado naman sa daan at syempre, limited lang din yung dala mong gamit. Pero dito sa trike na to, talagang lahat ng gamit mo na gusto mong dalhin ay madadala mo na. Basta kasya lang guys, no? Oh, nandito pala tayo sa Bonton. Pag dito lang sa Bonton guys, Bonton, Tuguegarao, around Tuguegarao lang, ay ang 200, may talaga, may isang linggo yan na gamit natin. So matagal maubos yung 200 pesos natin na gasolina. Ito kasi ginagamit ko lang naman natin sundo sa estudyante. Eh, malapit lang naman sa amin, mga 2 kilometers lang naman yung school. So malapit-lapit lang.
Oh, basta around Tuguegarao lang guys, talagang matipid tong trike natin. Pero pag long distance, yun nga, katulad ng Abulog, Minanga, ay ang budget diyan, 200 pesos lang. So, mabilis kasi mapultang to. Hindi ko talaga sinasagad na maubusan para at least pagka magkarga tayo ay estimated na natin yung fuel na idadagdag natin dito. Kaya hindi ko siya pinapaubusan ng gasolina o sinasagad na mag-reserve. Oh, bibili muna tayo ng mantika dito. So, nandito na tayo sa Bonton. Yun. So, dito tayo sa bilihan ng mantika, mga best friend. So, kakarga natin ng tatlong container. Anim na container ng mantika. Okay. Anim, te. Anim. Yeah. Bali, anim, kuya. Yeah.
Hindi lang pala.
Hmm? Pwede rin. Pero diyan lang naman ang buti.
Okay, dalawa na lang mga ka-best friend. So, anim na container yan. Yan, kinakalawang na rin pala oh. Yung mga lock dito sa gilid. Yun, thank you. Si Janjan lang, hanapin mo. Pag sa Rusi, magaling yun. Doon kami nagpapagawa sa kanya. Mabilis pa. Sige, te. Ha? Tinggi. Okay guys, so pauwi na tayo. So, nakabili na rin tayo ng ating mantika. Daming mga biyahe ngayon ah.
Yun mga ka-best friend. Talagang makulimlim na. Oras na talaga ng panahon na talaga ng tag-ulan guys. So magpapagas muna tayo dun sa GL. Or tingnan natin dito sa Phoenix kung magkano yung premium. Dito ay 51 ang diesel. So premium lang igagas natin dito guys. Makakaliwa tayo dito.
So, susubukan natin guys 300 kung mapupuno niya itong ating tangke or sobra yung ating gasolina na ipapagas, no? Try natin mamaya. So, doon pa kasi tayo nanggaling sa Namabialan nakaraan. So, pinultang natin doon sa ano, kabilang gasoline station. So, tingnan natin ngayon kung ilang litro or ilang magkano yung mapupuno natin dito. Okay, daan tayo dito guys. Pagas tayo. 300 bro. Premium.
Ito na, tanga pe yo. 500 kanu.
355 pala, no? 5.
Ano, nakakonect sa cellphone yan, sir, yung camera sa ano mo.
Nakakonect. Resibo na lang. Okay, so 300 pesos. Full tank na. Binibenta yan bro, yung tubo? Binibenta yan, yung tubo? Ay, hindi. Ah, sige. Thank you bro. Okay guys, so 300 pesos. Full tank na yung ating trike. Next week na naman tayo makapagpagas nito. Pagpagas tayo nito, mga kung di natin siya malulong ride, abutin to ng Martes. Pero kung may long ride, ay maubos, siyempre maubos din talaga kagad mga ka-best friend.
Okay, kakanan na tayo dito. Yan guys, thank you, thank you sa panonood ninyo ng ating vlog. Yan guys, thank you, thank you for watching. Salamat sa panonood ninyo at pag-subscribe sa ating channel.